Mahilig ba kayo sa kalawakan at naghahanap ng mapapasyalan na mala outer space?
Libre kasing mapuntahan ang Pag-asa Planetarium kasabay ng pagdiriwang ng National Space Week. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Karamihan sa atin ay minsang pinangarap makapunta sa outer space. Pero limitado lang ang nakagawa nito. Kaya sa Pag-asa Planetarium ay ipapa-experience nila yan. Ngayong araw nga ay libre na ang admissions dito sa Pag-asa Planetarium. Parte yan ng pagdidiwang ng World Space Week 2023. Kaya ang magtitang si Michelle at Calex, sinulit ang pagkakataong to to experience outer space. Yan ay kahit may pasok pa ang 3 years old na si Calex sa school ng hapon.
Actually, may pasok pa siya this afternoon. Siningit ko lang ngayong morning kasi sayang yung schedule.
Talagang pinilahan ng libreng exhibition. Napakaganda ng mga visuals dahil modern na ang projector na kanilang ginagamit. Damang-dama mo talaga na para kang nag-stargazing. May pa-trivia pa tungkol sa favorite mong planeta. Siyempre, hindi mawawala ang trivia tungkol sa zodiac signs. Pero kung compatible kayo ng crush mo, sa Quiapo po muna kayo pumunta. Sa dami ng pumunta, extra happy ang mga tagapag-asa.
Honestly, hindi namin in-expect. Also, nagkaroon din kami ng adjustment sa schedule to try to accommodate lahat ng taong pumunta.
Kung gusto mo namang live na makita ang mga planeta at solar system, sagot din nila yan. Meron pang free telescopic and stargazing session sa Pag-asa Astronomical Observatory sa UP Diliman mamaya 7 to 10 p.m. Sana lang ay maganda ang panahon para malinaw na makita ang kalawakan. Mag-enjoy ka na, matututo ka pa. At hindi lang yan, maganda ring family bonding ang pagdalaw dito sa Pag-asa Planetarium. Pero kung kasama naman si Babe, edi mas okay. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.